Ang legendary na si Boy Kamatis. Pag-usapan natin yan dito sa Toniecal True Stories.
Pero matindi rin yung tao na yan, si Boy Kamatis. Puro lahat ang lakad niyan hanggang sumabit siya sa pagtitira, pagtutulak na siya. Lahat. Inano niya na yan, pinasukan niya lahat yan. Kaya mga panahon na siguro ng mga 1980, binartuloy na siya dahil nga sa gawa na yung era ng pangkat. Ano yan dati yan siya eh. Ewan ko kung alam niyo yung pangkat ni Boy Kamatis. Dating Sputnik yan. Ngayon, nung magkaroon ng kasalanan sa Sputnik, nagpabura siya, nagpapalipat siya sa BCJ.
Nakaraan po ay tinalakay natin yung buhay ni Baby Ama. May mga nagkokomento na mayroon pa raw mas malupit kay Baby Ama. At hindi raw talaga si Baby Ama yung totoong hari ng selda at yung mga kwento tungkol kay Baby Ama ay gawa-gawa lang raw. Napatunayan ito dahil merong isang vlogger na nag-i-interview ng mga katulad din ng mga dating bilanggo. Ang ini-interview niya is yung mga legendary na o kumbaga doon sa loob is yung mga bosyo, yung talagang humawak ng isang gang. Halimbawa, yung humawak ng Bahala Na, humawak ng Sputnik, at ito po yung Tatong Kalye. May napanood po ako na segment sa kanila nitong isang dating bilanggo, ikwinento niya kung gaano katindi itong si Boy Kamatis, no? Mas malupit pa raw si Boy Kamatis kay Baby Ama. At yung mga kwento raw kay Baby Ama ay gawa-gawa lang, inano raw po si Baby Ama sa loob, no? Kumbaga parang ginawang babae sa loob ng mga kasamahan niya. Meron pa rin po mga nagsasabi sa mga comment ay tumakbo daw si Baby Ama dito kay Ebok Ala. Ayan, gano'n nga po ba ito katotoo? Ito pong nagkikwento na ito ay galing po ito sa Tatong Kalye at sinabi niya raw po yung mga kwento tungkol kay Baby Ama ay hindi makatotohanan. Yun po ang ibig niyang sabihin dito at mas malupit daw po talaga itong si Boy Kamatis. Si Boy Kamatis po kasi ay talagang gusto daw po nun eh pag may nagbabarila, lalo na sa labas ng brigada o sa labas ng selda ay pumapalakpak daw po yun, no? Kumbaga po ay parang natutuwa pa siya pag merong kaguluhan. Para po siyang boring pag wala po siyang naririnig na gulo sa labas. At mag-uutos lang raw po yan ng mga tao kung sinong gustong lumabas, gusto nun tirahan, may putukan. At doon daw po natutuwa si Boy Kamatis. Grabe raw po katindi yun. Isa pang kwento nito, bawal ka raw dumaan sa likuran ni Boy Kamatis, no? Kasi pag nakita ka ni Boy Kamatis na dumaan sa likuran niya, agad kanyang ipapatumba. Ganyan po kalupit si Boy Kamatis. Sino nga ba tong si Boy Kamatis? Eh hindi ho natin ma-imagine kasi nga ho wala ho siyang larawan, pero ayon ho sa mga kwento ng mga legendary ay itong mga naging bosyo sa loob, yung mga talagang tirador sa loob, napakalupit daw nito si Boy Kamatis. Meron din po ako na interview itong si Tatay Mulong na Sputnik. Grabe raw ho yun katindi din si Boy Kamatis. At naitanong ko nga rin ho, hindi po ako sigurado, 100% na sigurado, pero tinanong ko po siya kung bakit po ba Boy Kamatis yung tawag dito kay Boy Kamatis. Dahil nga raw po, mahilig niya raw pong kainin yung kamatis, mahilig iulam, basta kainin. At bukod pa dito, talagang napakatindi raw po talaga pag si Boy Kamatis ang kumilos. Talagang yung tapang raw po nun eh talagang doble-doble. Di ho natin sure, pero ayon ho, syempre kung ikinukumpara ho nila si Boy Kamatis kay Baby Ama, wala raw ho itong binatbat si Baby Ama kay Boy Kamatis, no? Dahil si Baby Ama ho, eh, ginawa nga raw pong babae sa loob. At isa pa, tumakbo raw po yan. Huwag raw po yan nung kapanahunan dahil tumakbo raw po yan kay Ebok Ala. So ito ho ay mga opinion ko lang. Sino nga po ba talaga sa kanila ang totoong hari ng selda sa mga panahon na nagdaan? Sa mga mahihilig po tulad natin sa mga true to life story na ginanapan ng ating mga sikat na artista dati, ano ho ba yung nangyari doon sa mga pelikulang ginawa nila? Ito po ba ay gawa-gawa lang o naayon din po doon sa kwento ni Baby Ama noong araw? Kasi ito nga po, si Baby Ama ay isang hari ng selda at tinaguri ang matulungin sa mga kaibigan at naging malupit na tirador doon po sa loob ng Muntinlupa. At ngayong henerasyon po natin, meron naman pong mga nagsilabasan na mga totoong galing sa loob, yung mga naging bosyo o mga legendary na ho. Ayun ho ang nagkukwento o sila na ho ang nagpapatunay sa panahon ngayon ay hindi totoo yung mga kwento ni Baby Ama at hindi nga raw po ganun katapang si Baby Ama, no? At mas malupit nga po pala talaga sa kanya si Ebok Ala at ito pong si Boy Kamatis. Kaya kayo ho, sino ho ba talaga ang tunay na hari ng selda para sa inyo? Ito po bang si Baby Ama o si Boy Kamatis? At itong binabanggit nila, buhay pa si Primitivo Ebok Ala. Kayo na ho ang mag-decide at mag-comment lang ho kayo dito. Maraming salamat po at ako po si Toniecal at salamat po sa panonood dito sa Toniecal True Stories.